Ito na mga idol talaga. May regalo kami doon sa mga bata. Yung mga bata doon sa bundok, yun yung lagi namin kasama na mamingwit at saka magkabit ng taan. Kung dati kasi may, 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 may YouTube ako kasi, may YouTube channel ako. Ngayon, yung buti ng Coke na one, uh, two point five, hinahati namin yung liig nun. Puputulin namin yung liig nun. Tapos babaliktarin namin. Tapos lalagyan namin ng butas-butas yun para yung tubig hindi siya mag-stuck sa loob. Tapos lalagyan namin ng inihaw na nyug. Pag nilagyan mo ng inihaw na nyug yun, papasok yung, yung mga, yung tawag doon, yung tawagin sa amin ay orang. Orang yata yun, orang. Basta yung hipon sa tabang, mga idol. Kaya ang regalo namin to sa dalawang uh, bata doon na lagi namin kasama, kay Ate Misay at saka kay Ate Mia. Kasi si Ate Gian hindi yun sumasama naman sa amin. Hi Ate Gian. Si Ate Gian hindi yun sumasama sa amin kasi busy yun siya sa trabaho. Si Ate Gian kasi ano na yun siya, yung isip niya medyo matured na siya. Oh. Ito mga idol oh. Ito mga idol, ibubuka lang to. Binubuka lang to na ganito. Parang kulambo to. Kala mo yung kulambo ng bata, mga lods. Pero, yan. Ganyan siya. Papasok yan yung isda. Mga idol, ang dami nitong butas nito. Anim. Ah, one, two, three, four, five, six. Anim na butas. Anim na butas to mga idol. Lalagyan namin to ng pain sa loob. Tapos, yung mga isda papasok doon. Alam nyo kasi mga idol, normally, yung isda sa tabang, bukod sa mga, dalawa to mga idol. Dalawa. Ang mga isda sa tabang, bukod sa mga dalag at pantat, yung tilapia, kasi yung mga isda dyan, hindi na gaanong lumalaki, pero may matatanda na yan sila. Hindi yan gaanong lumalaki. Ngayon, siyempre, mamimili kami yung mga isda na, ano ba, nagpandaw kami yan, yung mga isda na talagang bata pa, siyempre, hindi naman namin huhulihin yun. Hindi namin, aalisin namin, ibabalik namin sa ilog yun. Yun lang yung mga talagang alam namin na matanda na na isda. Ganon talaga yung mga isda, mga idol, sa tabang, sa ilog. Hindi sila mga malalaki talaga, hindi sila lumalaki bukod lang doon sa dalag, pantat, katsili, At saka yung tilapia, yung tilapia kasi lumalaki yun mga idol. Pero yung mga normal yung mga isda katulad ng mga <laughs> kalimutan ko na yung mga idol, mga, is, mga isda idol eh, mga idol eh, sa, sa tabang. Mga pangalan niya. Pero yun, pag namimingwit kami at saka nagkakabit kami nun, ang karamihang nahuhuli namin ay mga orang. Sus, ang sarap sabi ko sa inyo mga idol, pag sinigang namin yun, sinisigang namin yun eh. Yung mga orang, ang sarap. Yun. Dalawa yan. Ate Misay, Ate Mia.